Hi guys! Good evening guys! Ayan guys, kakatapos lang natin kumain at i-share ko sa inyo guys ang mga binili ni Hubby dito at niluto niya agad-agad. <laughs> Ayan guys, dumaan kami ni Hubby na naman, naggrocery na naman kasi nandito daw yung favorite kong pork steak o di ba yan si Hubby. Pag makadaan talaga, ayan, pasok. Tapos ayun, kung ano rin ang mga kinuha ko. Tapos ang anak ko guys, kasama rin namin, ang bilis lumakad. Nakita kasi niya ako nagbibideo. <laughs> Ayun, <laughs> umiiwas ng kamera. Then ito na ang binili ni Hubby guys. May marami naman kaming stock at pagkain sa bahay guys talaga. Kaso lang ganun talaga si Hubby guys. Pag gusto talaga niyang bumili, bili talaga yan guys. Noon at ngayon. Then ayun guys, sinirit ako ng video. Nagkuha ko saglit guys. Mga niluto niya. Then ito na guys, separate yung mga gulay. At ito din yung pork steak na ginamit niya guys. At ito ang sarap, ang bango. Ayun. Sobrang ano guys, panay tikim na tikim ako guys. Ayan, tapos i-ready to serve na rin ni Hubby yan. Yan siya. I-arrange siya lahat. Tapos maghugas pa yan lahat. <laughs> Yan siya guys. At ako naman panay tikim na tikim. At ayan na sa akin guys. Ang dami. <laughs> Yan si Hubby, special kay Mrs. <laughs> Pero guys, nagluto si Hubby. Nagluto rin ako guys. Ayan. Mabilisan lang guys. Ayan. Nagluto tayo ng Japanese tofu with eggplant at mga gulay. Ayan. Tinimplahan din natin ng mga Japanese soy sauce, vinegar, paminta. Ayan, nagamit din ako na 1 spoon lang na olive oil guys. Tapos ito mga Japanese soy sauce. O diba? Lasa-lasang Japanese na masayang masaya sila pero pwede rin sa atin guys. Tapos nasarapan talaga sila sa mga ganitong luto ko guys. Then healthy din. Japanese tofu with vegetable. O diba? Bonding namin ni Hubby sa kusina. <laughs> Tapos guys, dinamihan ko ng lagay ng garlic kasi favorite ni Hubby at saka ni Lolo. At kumain rin ako guys. Yung binata ko naman, kumain siya konti-konti lang. Then ito na ang ating pinakamasarap din na rice guys. Minix ko lang yan guys ng ano, marinated crabs with oil. O diba ang sarap. Pag pumunta kayo dito ng Japan guys, or may ganito dyan sa Pinas guys, bili na kayo guys. Ang sarap talaga at medyo maanghang siya guys. Promise, ang sarap. Lalo na mahilig sa mga maanghang dyan, bili na kayo. <laughs> Ang sarap ay ayan, minix ko lang sa rice ko. Di parang fried rice na rin natin guys. Ang sarap talaga.
Ayan, nag-ano muna tayo guys. Kutsara at tinidor later. Hindi makapagtiis yan. Magkamayan yan. <laughs> Ayan, grabe guys. Ang sarap talaga guys. Tama-tama lang. Tapos yung siomai din binili din ni Happy. At ito na guys, hindi na nakayanan. Lumabas na ang ating kamayan. Tapos nasira ang mukha ni Habing nakita to. <laughs> No choice siya. May reality. Pilipina ang asawa. <laughs> Ayan, natawa. Then, ano na si Habi guys, papunta na siya ng shower. Kakatapos lang din niyang kumain. Tapos kami na lang at ang binata ko at si Lolo. Mabilis si Habi kumain guys. Nag-usap pa kami kanina, tapos na pala. Then ayun, nag-hotbath na siya guys, naka-ready na. Ayun ang last hirit natin guys, grabe. Sobrang busog ko talaga guys. Ang sarap ng luto ni Habi guys, grabe. Then ayan guys, pagkatapos ng dessert, nakita ko yung malagkit ba na sitsaron. Ayan na naman guys. Tumikim na naman ako. Ayan, sobrang busog. <laughs> Bye guys and thank you. Thank you so much everyone. Bye!